One of the best barbecue pork belly na natikman ko, nasa Baliwag lang. Tara! Yo mga kanos, alam nyo ba ang nalaman ko? Kami napadpad dito sa Caltex Baliwag sa harap lang ng SM Baliwag upang bisitahin ang Q Unlimited. Actually, may branch din sila sa Mexico, Pampanga near SM Pampanga. But for Baliwag, they have parking area. Nasa Waze app sila, they are pet friendly at meron silang free wifi for guests. Marami nang nagpatunay sa melt in your mouth na pork barbecue ng Q. At bukod sa ginawang unlimited ito at dinagdagan pa nga ng Unli Chicken, eh may bagong dinagdag na Unli Pork Ribs pa. Tara! Sa halagang 589 pesos lang, meron ka ng Unli Barbecue Pork Belly na may flavors na classic hickory, spicy hickory, Pinoy barbecue at sweet and spicy. Na tunay ngang melts in your mouth kada kagat dahil sa lambot nito at masarap na barbecue taste. Ay nako, hindi ka talaga makakaget over agad at baka dito lang solve ka na. Ops teka, Unli Grilled Chicken din yan na pwede ka mamili kung calamansi and herbs, Pinoy barbecue, spice Cajun or fried chicken. May kasama pa yung pasta na Italian pomodoro at mac and cheese na pasok sa panlasa mo dahil hindi lang mema ang lasa nito. Samahan mo pa ng unlimited sides na mashed potato, french fries, corn muffin, java rice at plain rice, at vegetable sides na stir-fried veggies, coleslaw at corn on the cob. At may pa-soup of the day pa. Actually, kahit ito masarap na eh. Pwede mo ito i-upgrade to premium feast by adding 50 pesos. May Unli truffle pasta ka na, Unli sisig croquettes, fish katsu at fried calamari pa. FYI na you just need to add 50 pesos if gusto mo ng Unli Iced Tea. Pero kung gusto mo mas sulit na kasama na din ang iced tea, kung ako sa'yo, go with Ultimate Feast. Dahil dito, 739 pesos lang, naka-unlimited pork ribs ka na, bes. You can go with classic hickory, spicy hickory, Pinoy barbecue, and sweet and spicy na flavor. At di lang yan, madadagdagan pa ng Unli Hungarian sausage and Salisbury steak. Ang dami, di ba? If chicken ang gusto mong Unli, eh may Unli promo din sila na hiwalay, na pwede ka din mamili sa 9 dips nila for your fried chicken. Kung di mo trip mag-Unli, you can go with their sets, such as rib set 1 na may pork ribs barbecue with Java rice na 420 pesos, chicken set 2 na you can choose your grilled chicken or fried chicken with pasta pomodoro na 390 pesos, and belly set 3 na pork belly barbecue with mac and cheese na 440 pesos. Kung mahilig ka sa burger, pwede mo subukan itong 100% grilled beef burger nila na nako, dito fake news dahil wala itong extender and yes, pure beef ang patty. May promo din nga pala sila pag birthday mo. For desserts, meron silang masarap na cake like ube cake, chocolate cake at new fave na carrot cake nila. And they are partnered with Desserts by Maria Cecilia. And may milkshakes din sila na strawberry and chocolate na talagang solid sa lasa. Kung pupunta kayo, open sila from 11 a.m. to 9 p.m. every day. So ano pang hinihintay nyo? Tara na dito sa Q Unlimited sa Baliwag, Bulacan. Let's go!